Nag-abiso ang Manila International Airport Authority sa nakatakdang scheduled electrical maintenance activity sa NAIA Terminal 3. Bahagi ang electrical maintenance activity sa mga paghahanda ng ginagawa ng paliparan para maiwasan ang malawakang brownout at pag-upgrade sa electrical system ng NAIA Terminal 3. Magkakaroon ng 3 oras sa power interruption sa NAIA Terminal 3 sa hating gabi hanggang alas 3 ng madaling araw, araw ng Miyerkules, Nobyembre 29 at segmented power-related maintenance hanggang sa Disyembre 13. Gagawin ng Meralco ang upgrading sa mga kable sa paliparan para matiyak na maayos na kapasidad na pagdaloy ng kuryente sa Terminal 3. Samantala, nakasentro naman ang gawain ng MIAA sa pagpapalit ng medium voltage circuit breaker ng mga relay at protection setting ng kuryente sa paliparan. Habang ginagawa ang power maintenance, tiniyak ng MIAA na walang maapektuhan na critical area sa proseso ng pag-check-in ng mga pasahero, immigration counter, security x-ray hanggang sa boarding bridges dahil pagaganahin naman ng MIAA ang generator sa NAIA Terminal 3. Ngayong kaaga ay humihingi na ng paumanhin si MIAA Acting GM Brian Co sa publiko na maapektuhan ang pagsasaayos muli ng kuryente sa paliparan. Matatandaan noong Labor Day, dumanas ng ilang oras sa pagkaantala ng supply ng kuryente sa NAIA Terminal 3 at unang araw ng 2023 ay dumanas rin ng hetot-hetot ang NAIA nang mawalan ng power supply ang Air Traffic Management System ng CAAP dahilan ng ilang oras na shutdown ng Aerodrome ng Pilipinas na nagresulta sa daan-daang kanselasyon ng lipad ng eroplano at pagka-stranded ng nasa 80,000 pasahero sa terminals ng NAIA. Yan ang DZRH News, RH6, Sherwin Bata Alfaro, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.